At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Praise God! Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat ngayong araw na to. Ako po ay na-excite na tayo po ay patuloy na nakakarinig ng mensahe ng Panginoon. Hindi lang sa isang araw, kundi araw-araw. Kaya nga po, tayo po ngayon ay nasa broadcast ng Araw-Araw na Pagpapala. Ngayon pong araw na to, mapapakinggan natin ang magandang mensahe ng Panginoon para sa ating lahat. Tayo po ay manalangin. Father God, in the name of Jesus Christ, Lord, salamat Panginoon for this wonderful opportunity na kami, Panginoon na God, ay makarinig ng mensahe mo. Lord, we want to start our day, Lord God, na tama at, Lord God, babad sa presensya mo. Samahan mo kami, Holy Spirit, sa maganda mong gagawin ngayong araw na to at dalangin namin na patuloy kaming magtitiwala sa iyo, Panginoon, na ikaw ang aming Diyos na makapangyarihan, Diyos na tapat at Diyos na puno ng biyaya sa aming mga buhay sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Purihin ang Panginoon at tayo po ngayon ay malapit na pong matapos ang taon na to ng 2025. Amen. Ano pa po ba yung mga bagay na hinihingi natin sa ating Panginoon? Alam ko, meron kang personal na hinihingi sa ating Diyos na minsan ay nakakalimutan na natin na kaya pa pala ni Lord at kaya ng Panginoon sa lahat ng panahon. Minsan din naman po nakikita natin na ay hindi ko na kaya. Siguro yung taon na to matatapos na lang na pwede na, di ba? Sakto lang or okay na to. <laughs> Amen po ba? Pero tandaan natin, sino ba tayo at ano tayo sa ating Panginoong Hesu Kristo. In John chapter 1 verse 12, nangunit ang lahat ng tumatanggap sa Kanya, as sa kanila ay ibinibigay niya ang karapatang maging anak ng Diyos sa mga naniniwala sa kanyang pangalan. So dito po ay pinapaalala sa atin ng Panginoong Diyos yung pangako niya na kung sino man ang tumatanggap sa ating Panginoong Hesukristo ay tinatawag ngayong anak ng Diyos. Ang tanong ko po sa inyo sa mga oras, tinanggap mo ba ang ating Panginoong Hesukristo sa iyong buhay bilang ating Panginoon na tanging tagapagligtas? At kung ganun po, ikaw po ay matatawag na anak ng Diyos. At bilang anak ng Diyos, tayo po ay nabubuhay sa biyaya ng ating Panginoon sa ating mga buhay. Hindi lang to saktong biyaya, kundi nag-uumapaw na biyaya ng ating Panginoon. Unawain ho natin mabuti. Kapag tayo po ay natawag na anak ng Diyos, ano ho ba ang benepisyo nito? Number one ho, kay Kristo, ikaw ho ay bago ng nilalang. Tayo po ay bagong nilalang at tayo po ay tinatawag na new creation, Tayo po ay tapos na yung dati nating pamumuhay at nabubuhay na tayo na merong bagong pagkatao. At number one, nabubuhay tayo para kay Lord. Amen po. In 2 Corinthians chapter 5 verse 17, pinapaalala po dito sa ating lahat na yung lumang ugali natin ay tapos na at meron tayong bagong ugali kapag tayo po ay na kay Kristo. Titingnan po natin dito, napalitan yung lumang ugali at napalitan ng bagong pag-uugali. Paalala po ni Lord sa ating lahat, kapag tayo po ay na kay Lord na at tayo po ay tinanggap natin si Jesus sa ating buhay, tatandaan natin yung ugaling hindi maganda, tapos na po yun. Ito po'y nakalipas na. Ito po'y napalitan na. Amen po, ng bagong pag-uugali. At dun sa bagong pag-uugali, ito na po yung nais ng Panginoon na isapamuhay natin sa ating mga buhay. So, hindi na bagay sa atin yung lumang ugali, yung lagi siguro dati magagalitin ka, sensitive ka, or kaya feeling mo lahat ng bagay o naririnig mo ay patungkol sa'yo, or kaya napaka self-righteous natin, or kaya masyado nakasentro yung buhay natin sa sarili lang natin. So yun po yung mga luma nating ugali. Pero ngayon po, meron na tayong bagong pag-uugali at bagong pagkatao. Enjoyin po natin yan. Amen po. Ay, ito po yung mga bagay na isang benepisyo na matawag na anak ng Diyos ay merong isang bagong pag-uugali. Hindi ho natin na, kumbaga, ini-enjoy yung luma. Ini-enjoy natin yung bago at alam natin, ito po yung bagong ugali natin ay nagbibigay kaluwalhatian sa ating Panginoon. Nagbibigay ng glory sa ating Panginoon. Pangalawa ho, tandaan ho natin na ginawa ho tayong matuwid sa harap ng Diyos sa pamamagitan nino? Sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Hindi ho ito sa sarili natin kakayahan o sa sarili natin katuwiran. Ito po ay binigay sa atin ng Panginoon. Amen po. Regalo niya. Amen po. Lubos niya biyaya para sa atin, para sa pamamagitan ni Kristo, tayo po ay matawag na matuwid. Alam niyo ho, marami pong mga tao ngayon ay na nagagawa ho natin maging mabait. Amen po. Pero akala natin yung kabaitan na yun ay sapat na para tayo po ay matawag na anak ng Diyos. Hindi po. Amen po. Para tayo po ay matawag na anak ng Diyos, tanggapin natin ang ating Panginoong Hesukristo sa ating buhay. Maniwala ho tayo na siya po ay merong kakayahan na tayo po ay pakalinisin, patawarin, at siya po ay Diyos. Amen po. Na nagkatawang tao para ibigay po niya yung buhay niya para sa iyo at para sa akin. At tayo po ay mapatawad sa ating makasalanan at tayo na ngayon ay nabubuhay para sa Kanya. So yun po yung nais ng Panginoon na ipaalala sa ating lahat. Kung mabait lang, hindi lang yung sapat na mabait lang. Kailangan meron tayong Kristo sa ating buhay para masabi talaga natin na yung kabaitan ho natin ay walang katapusan. <laughs> Amen po ba? Katulad ng pagiging mabait ng ating Panginoong Diyos.
Sa ating mga buhay, walang katapusan ho yan. Talagang yung biyaya niya para sa iyo at para sa akin, lagi nagpapaalala sa iyo na, oh, tayo po ay kailangan mabuhay para kay Lord ng tama. Oh, yung ginagawa ho natin in secret ay alam din ng Panginoon yan. Amen po, wala tayong maitatago sa Kanya. Or kaya meron ka man sitwasyon ngayon na pamilya mo hindi alam, or kaya ikaw lang ang nakakaalam, pero alam mo ba na simula nung tinanggap mo ang ating Panginoon si Kristo, alam na alam ni Lord kung ano yung pinagdadaanan mo. So wala tayong maitatago sa Kanya. Amen po. At doon pa lang alam natin lahat ng bagay ay lantad sa ating Panginoon Diyos. Pangatlo ay wala tayong maipagmamalaki kay Lord. Amen po. Hindi sa mabubuting gawa, sa talino natin, or kaya sa kakayahan natin, dahil tandaan po natin ang kaligtasan at katuwiran ay galing lamang sa ating Panginoong Hesu Kristo. So doon pa lang, magandang paalala po sa ating lahat, katulad nga po sa in 2 Corinthians na kung meron man tayong may pagmamalaki o ipagmamalaki sa buhay, bakit hindi natin ipagmalaki ang ating Panginoong Diyos? Amen po. At kung sino man po ang patuloy na kumbaga pinagmamalaki ang Panginoon sa kanyang buhay, ay yun po, sila po yung mga taong inaangat ng Panginoon. Amen po. At yung mga tao din nagpapakumbaba sa ating Panginoong Diyos ay inaangat ng Diyos sa kanilang mga buhay. So dito po ay pinapaalala sa ating lahat na kung meron pa ba tayong mga bagay na iniisip natin na ito ay galing sa sarili nating kayod o sarili nating kakayahan, kaya nararanasan natin na sumagana, naranasan natin maikabit ang lahat ng titulo sa ating mga pangalan, or kaya na masabi natin yung yaman natin ay talagang sa sarili natin sikap, nawawala po ng saysay yung ginawa ng Panginoong Hesu Kristo sa ating mga buhay dahil sarili lang ho natin ang ipinagyayabang natin sa sarili natin, kumbaga perspektibo na natin nakikita na tayo pala ay gumaling lang dahil magaling tayo. Hindi ho, magaling tayo dahil magaling ang ating Diyos. Paalala po yan sa atin ng Panginoon. Sino tayo sa ating Panginoong Diyos? Ano tayo kay Lord? Tayo po ay patuloy na inaayos ng Panginoon ang ating mga buhay araw-araw. Araw-araw po merong kayang gawin si Lord. Kung kahapon sa tingin mo walang ginawa ang Panginoon, sa tingin niyo lang po yun. Pero let's count yung mga blessing ng Panginoon sa ating mga buhay. Let's count all the ways na ginagawa ng Panginoon sa ating mga buhay. Yung mga paraan ng Diyos sa atin. Iningatan ka niya, nakatulog ka ng mahimbing. Amen po, nagising ka ngayong araw na to. Hindi po ba yan pagpapakita ng katapatan ng ating Diyos? So alalahanin nating lahat. Tayo po ay anak ng Diyos. Amen po. May karapatan kang humingi sa ating Panginoon sa mga oras na to. Whatever prayers you have right now, ask from the Lord. Amen po ba? Believe God. Amen po. And whatever things you ask from Him, amen po ba, ay pwede mo itong tanggapin sa mga oras na to according sa plano ng Panginoon para sa ating mga buhay. Purihin ang Diyos. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat O God for this opportunity, Lord, na makita muli namin ang aming mga sarili na kami po ay mahal na mahal mo, Panginoong Hesu Kristo. Lord, hindi dito natatapos, Lord. Bagkus, Lord, alam namin, Panginoon, meron pa, Panginoon, O God, na maganda kang plano para sa aming lahat. Lord, kung meron man nanonood ngayon, Lord, na nagdududa siya, paano ba naging mabuti ang Diyos sa akin? Alam niyo, Panginoon, O God, ngayong oras na to, pinapakita mo sa kanya, Lord, O God, habang siya'y nagpapakumbaba, habang siya ho ay nagsasabi, Panginoon, O God, na hindi niya kayang mabuhay, Panginoon, sa mundong ito, sa sarili niyang paraan, Panginoon, ipakita niyo po sa kanya ang lubos niyong biyaya, Panginoon O God. Salamat, Holy Spirit, na sa oras na to, ikaw ay regalo sa amin, Panginoon. Alam namin, Banal na Espiritu, pinapaalala mo lagi na kami ay anak ng Diyos, Panginoon O God. At ang mga pangako ng Panginoon ay para po sa aming lahat, Panginoon O God. Salamat, Panginoon, for answered prayers. Salamat, Panginoon, for healing ngayong araw na to, Panginoon. Salamat, Panginoon O God, for your provision, Lord. Salamat, Panginoon O God, for your miracles after miracles, O God, sa aming mga buhay. Alam namin, Panginoon, ikaw ang aming tapat na Diyos, Panginoon. And you are always in control sa aming mga sitwasyon. Salamat, O God, for this wonderful day, O God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. At dyan po nagwawakas ang ating araw, araw na pagpapala. God bless you all po and bye-bye.